Paano kung sabihin ko sa iyo na ang pagputol ng ugnayan sa kanya ay hindi ang parusa na iniisip mong ibinibigay mo? Maaring iniisip mong ang pagiging no contact ay dudurog sa kanya, na ang katahimikan ay aalingawngaw sa kanyang dibdib at babasag sa kanya. Pero ito ang masakit na katotohanan. Karamihan sa mga babae inaasahan na yan, nakita na nila ito, pinaghandaan pa nga nila. Ang no contact ay maaaring patahimikin ang ingay, pero hindi nito winawasak ang kanyang ego, hindi nito binabaliktad ang power dynamic. Hindi nito pinagsisisi ang ginawa niya. Narito ka dahil naging tapat ka, buong buo kang nag-invest, binigay mo ang tiwala mo, ang oras mo, at ang enerhiya mo. At nang talikuran ka niya, hindi lang niya iniwang mag-isa ka. Iniwan ka niyang nagdududa sa halaga mo. Hindi yan sugat, yan ay paggising. Ang video na ito ay hindi tungkol sa mababaw na paghihiganti. Hindi ito tungkol sa pagmamakaawang bumalik siya. Ito ay tungkol sa pagiging lalaking. Ang katahimikan ay hindi lang kawalan ng salita, kundi presensya ng kapangyarihan. Lalampas tayo sa simpleng no contact. Babaguhin natin ang takbo ng isip mo, itatayo ulit ang pundasyon mo, at gigisingin ang puwersang nasa loob mo na magpapaisip sa kanya kung bakit ka pa niya binitiwan. Ito ang Marcus Aurelius Tagalog, at ngayon ipapakita namin sa iyo kung paano durugin ang kanyang ego nang hindi mo man lang kailangan igalaw ang daliri mo. Kung sawa ka ng multuhin ng alaala niya, kung handa ka ng durugin ang ego na dumurog sa'yo, pindutin mo ang like button, mag-subscribe, i-on ang notifications, at mag-comment sa baba. Babangon ako mula sa pagtanggi. Ngayon, palalalimin pa natin po na sunugin ang ilusyon una. Sunugin ang ilusyon. Hindi mo siya ang iniiyakan mo. Iniiyakan mo ang ideya niya, ang pantasyang ikaw mismo ang lumikha, ang bersyon niya na sa isip mo lang talaga nabuhay. Yung babaeng nagsabi ng tamang mga salita, humipo sa kaluluwa mo, marahil nangakong habang buhay. Pero yung babaeng yon, isa lang siyang proyeksyon, isang maskara, binuo mula sa katapatan mo, pag-asa mo, at pananabik mong may isang tao na sa wakas ay makakakita at hindi ka iiwan. Pero ano ba talaga ang ginawa niya? Umalis ba siya ng walang paliwanag? Binigyan ka ba niya ng paunti-unting atensyon, kunwari biktima, tapos tumakbo sa ibang lalaki habang sugatan ka pa? Hindi yan pagmamahal, hindi yan katapatan. Yan ay ego. At tuwing binabalikan mo ang mga lumang mensahe o kinakapitan mo ang mga alaala kung saan tila iba siya, Pinapakain mo ang ilusyon, inaangat mo pa rin siya sa pedestal na matagal na niyang hindi nararapat. Ito ang unang hampas sa ego niya. Kailangan mong sunugin ang pedestal. Sa bawat ulit na binubuhay mo ang pantasya, binibigyan mo siya ng kapangyarihan. Kinukumpirma mo ang halaga niya. Pinananatili mo siyang mataas sa isipan mo. At habang patuloy mong tinitingnan siya bilang kakaiba, espesyal at isang taong nawala sa'yo, panalo siya. Ang isang stoic na lalaki, nakikita ang mga bagay sa kung ano talaga sila, hindi sa kung ano ang gusto niyang maging ito. Kailangan mong bitawan ang imaheng sinamba mo. Yung pantasya, ayan ang kulungan mo. At kapag tumingin ka na sa kanya ng walang emosyon, makikita mo ang mga kapintasan na binaliwala mo, ang mga pattern na pinatawad mo, ang mga pulang bandila na pininturahan mong puti. Hindi siya ang soulmate mo, isa siyang guro. At ang aral, tigilan mong mahalin ang potensyal, tigilan mong gawing romantiko ang kaguluhan, simulan mong igalang ang sarili mo nang higit pa sa pagkakabit mo sa kanya. Sunugin ang ilusyon. Sa mga abo, makikita mo ang katotohanan. Hindi niya sinira ang puso mo. Ibinunyag lang niya kung saan ka walang hangganan. Maging hindi maabot ang no contact ay basic lang, pinakapayak. Kahit sinong lalaki kayang maglahong pisikal, i-block siya, i-mute siya o talikuran siya. Hindi yan kapangyarihan, default lang yan. Kung talagang gusto mong durugin ang ego niya, kailangang mas malalim pa. Kailangan mong maging hindi maabot, hindi lang ng mga daliri niya, kundi ng impluensya niya. Ibig sabihin, walang emosyonal na tagas, walang Instagram story na para sa kanya, walang quotes na may patama, at lalong walang maliliit na mensahe na parang humihingi ng pansin para mapansin ang bago mong sarili. Dahil ito ang totoo. Kapag alam niyang may pakialam ka pa, kontrolado ka pa rin niya. Kung kaya ka pa rin niyang patamaan gamit ang katahimikan, isang cryptic post o simpleng paglitaw ng pangalan niya sa notifications mo, panalo siya. At ang isang stoic na lalaki, hindi naglalaro para matalo. Para maging hindi maabot, kailangan mong itigil ang pag-react at simulan ang pag-master ng detachment. Hindi ito pagiging malamig, ito ay pagiging kontrolado. Hindi mo siya tinitingnan sa social media. Hindi ka nagtatanong sa mga kaibigan kung kumusta na siya. Hindi mo siya pinapaupahan ng libre sa utak mo. Binabawi mo ang iyong panloob na kuta dahil yon ang sinusubukan niyang pasukin. Hindi ang telepono mo, hindi ang bahay mo, kundi ang katahimikan mo at kapayapaan. Tandaan mo ito, ang mga babaeng sanay sa atensyon, ayaw sa kawalang pakialam. Hinahanap nila ang reaksyon kahit negatibo. Pero ang katahimikang walang bakas ng emosyon, Yon ang pahirap. Doon nagsisimula ang mga paano kung doon nababasag ang ego, hindi dahil naglaho ka, kundi dahil nawala ang pakialam mo. Ang pagiging hindi maabot ay nangangahulugang wala siyang alam sa nararamdaman mo, iniisip mo, o plano mo. At yang misteryo? Yan ang nakakaakit. Nagiging ikaw ang hindi niya maintindihan. Ikaw ang tanong sa utak niya na hindi niya masagot. At kapag hindi ka na niya mabasa, doon siya nagsisimulang kabahan. Doon niya iisipin kung totoo bang may epekto siya sa'yo. Doon nagsisimulang bumaliktad ang timbangan. Doon ka nagsisimulang tumaas. 3. Paghariin ang katahimikan. Karamihan sa mga lalaki, takot sa katahimikan. Tinuturing nila ito na parang waiting room, isang bagay na kailangang tiisin hanggat hindi siya nagpaparamdam, hanggat hindi siya nagsisisi, hanggat hindi siya bumabalik. Pero ang ganong pag-iisip, kahinaan yan na nagpapanggap bilang pasensya. Kung gusto mong baliktarin ang kwento, hindi mo lang basta titiisin ang katahimikan, pag-aaralan mong pagharian ito. Gagawin mong ang void ay teritoryo mo. Ang isang stoic na lalaki, hindi iniiwasan ang kawalan, inaangkin niya ito. Ito ang sikreto. Sa void, nagsisimula ang tunay na pagbabago. Hindi sa gulo, hindi sa mga pagtatalo, at hindi sa peke o pilit na closure. Nasa katahimikan, sa kawalan ng distraksyon, ng dopamine, ng validation, doon mo makikilala ang tunay mong sarili. Yung bahagi mong sugatan pa rin, bahagi mong kailangang buuin muli, bahagi mong hindi kailanman tunay niyang naintindihan. At doon nakatago ang kapangyarihan. Dahil habang abala siya sa pagdistract sa sarili, sa paghahanap ng pansin, o pagpapanggap na hindi siya apektado, ikaw naman lumalalim. Dinidisiplinang muli ang sarili. Nagiging mas matalas, mas malamig, mas nakatutok. Ginagawa mong ang katahimikan ay ang iyong gym, iyong templo, iyong larangan ng digmaan. Ang lalaking komportableng nauupo sa kawalan, walang papuri, walang paglalambing, walang ingay, siya ang lalaking nagiging lahat. Ang pagmaster ng void ay ang pagtigil ng pagka-obsess kung kailan ka niya mapapansin at pagsisimula ng pagka-obsess sa kung sino ang nagiging ikaw. Ibig sabihin nito, hindi ka lang humihiwalay sa kanya. Hinihiwalayan mo ang pangangailangang may taong kukumpleto sa iyo. Nagbabago ang galaw mo, kumakaunti ang salita mo, lumalalim ang obserbasyon mo, tahimik kang nagtatayo, pero ang ingay ng resulta ay maririnig ng buong mundo. At mararamdaman niya ito, hindi sa text, hindi sa post, kundi sa pagkawala ng kahinaan mo, sa biglaang pagbago ng enerhiya kung saan hindi mo na siya hinahanap sa katahimikan, dahil ginagamit mo na ang katahimikan para umangat. Watch. Ang epekto ng salamin, hindi mo nadudurog ang ego niya sa pamamagitan ng pagpapaliwanag.
Ginagawa mo ito sa pagiging salamin, isang salamin na hindi niya matatakasan, na malinaw na ibinabalik sa kanya ang bawat desisyong ginawa niya ng walang habag. Karamihan sa mga lalaki naghahanap ng closure, gumagawa ng mahabang mensahe, ibinubuhos ang damdamin, sinusubukang ipaintindi sa kanya. Pero hindi yan kapangyarihan, pagsuko yan. Yan ay paghiling ng validation at yan mismo ang nagpapalakas sa ego niya. Gusto mong yumanig ang mundo niya? Manahimik ka. Hayaan mong katahimikan ang magsalita. Hayaan mong ang mga konsekwensiya ang umalingawngaw. Kapag tumigil ka sa paghabol at nagsimulang ibalik sa kanya ang enerhiyang ibinibigay niya, may nagbabago. Napipilitan siyang harapin ang sarili niya. Wala na ang atensyong ikinabubuhay niya. Patay na ang dramang ginamit niya para kontrolin ka. At ang natitira na lang ay ang mga desisyong siya mismo ang gumawa at ang malamig, kalkuladong pagkawala mo na nakatitig sa kanya. Ito ang epekto ng salamin. Hindi ka na nagre-react. Nagsisimula kang maging mismong consequence, hindi dahil sa galit, kundi dahil sa paggalang sa sarili. Wala kang ibinibigay na pwedeng pagtalunan, baluktutin o sisihin, kundi ang sarili lang niyang mga kilos na ngayon ay bumabalik sa kanya. At ang lumalalim na pagkaunawang nawala niya ang isang lalaking nagbago, hindi para sa kanya, kundi dahil sa kanya. Doon nagsisimula pumasok ang pagdududa. Doon nagsisimulang mabasag ang kumpiyansa niya. Dahil sa totoo lang, inaasahan niyang bibigay ka, magmamakaawa ka, maghihintay ka. Pero kapag hindi mo ginawa yon, kapag tahimik kang nag-evolve, na wala nang pakialam kung mapansin ka pa niya, doon niya mararamdaman ang lahat, pagsisisi, pag-usisa, at kawalan ng kapanatagan. At ang pinakamatindi, hindi mo siya pinilit. Ibinigay mo lang sa kanya ang sarili niyang refleksyon. At yon ang hindi niya kayang harapin. Toy Sancha bawiin. Lahat ng pagpapatunay ang ego, nabubuhay sa atensyon, nabubuhay sa papuri, reaksyon, selos. Anumang senyales na may pakialam ka pa. Kaya kahit matapos ka niyang iwan, maaaring patuloy pa rin siyang umiikot sa paligid mo. Isang like, dito, isang biglaang pag-view ng story, isang kamusta ka na na text. Huwag kagatin ang pain. Hindi ito lambing, ito ay pag-aalaga sa ego niya. Hindi siya nagtatanong ng, mahal mo pa ba ako? Ang tanong niya ay, kontrolado pa rin ba kita? Diyan, natatalo ang karamihan sa mga lalaki. Pinapatunayan pa rin nila ang halaga ng babae kahit tahimik na. Nagpo-post ng thirst traps para mapansin. Sobra-sobrang paliwanag kung bakit tapos na sila. Patagong nangaasar sa post, iniisip na masasaktan siya. Pero bawat galaw na yon ay patunay na mahalaga pa rin siya. Gusto mong durugin ang ego niya, patayin ang supply.
Bawiin ang lahat ng pagpapatunay, hindi dahil sa galit kundi sa kawalang pakialam. Ang stoic na lalaki, naiintindihan na ang atensyon ay pera. Bawat like, bawat sulyap, bawat emosyonal na reaksyon ay bayad at ubos na ang balanse niya. Hindi mo siya kailangang bigyan ng closure. Hindi mo siya kailangang sabihan ng glow up mo. Ang katahimikan at tagumpay mo ay sapat na sa sarili nila. Hindi ka nagpo-post para patunayan ang kahit ano. Kumikilos ka bilang lalaking alam ang halaga ng oras niya at hindi ito sinasayang sa mga paalala. Dito nagsisimulang magutom ang ego niya. Kapag na-realize niyang ang paglago mo ay hindi palabas, kundi realidad, at wala siya sa audience, hindi mo layuning magselos siya. Tapos ka na lang talagang mamigay ng enerhiya na parang libreng sample sa mall. Gusto niyang lumayo? Bigyan mo siya ng malamig at walang lamang katahimikan ng pagiging limot. At habang lalo kang lumalalim sa tahimik mong kapangyarihan, lalo ring nababasag ang ego niya. Dahil ano ang mas masakit kaysa sa galit? Walang pakialam. Kapag nakita niyang ni hindi mo na alintana kung pinapanood ka pa niya, doon siya tinatamaan. Hindi na siya ang sentro ng universo mo. Hindi na nga siya pangalan na binabanggit mo. Gawing lakas ang sakitang sakit na dala mo. Hindi yan sumpa. Yan ay hilaw na materyales. May dalawang pagpipilian ka. Hayaang kainin ka nito mula sa loob o tunawin mo ito at pandayin ang isang bagay na hindi kayang sirain. Maraming lalaki ang nananatili sa guho. Paulit-ulit iniisip ang pagtataksil, tinatanong ang sarili, bakit ako? Pero ang isang stoic ay hindi nagtatanong ng bakit. Ang tanong niya ay, anong susunod? Gusto mong durugin ang ego niya. Gawin mong gatong ang sakit na ibinigay niya para maging simula ng lalaking nakatakda mong maging. Ang pinakamapanganib na lalaki ay yung ginawang obsesyon ang pagkawasak ng puso. Hindi sa kanya, kundi sa sariling paghasa, sa gym, negosyo, focus, at pag-iisa. Sumisid ka sa disiplina gamit ang apoy na siya ang nagpasindi, pero hindi niya makukuha ang kredito. Ang meron lang siya ay distansya, at ang lalaking lalabas mula sa apoy. Mas malamig, mas matalim, mas nakakatakot dahil hindi na siya nagmamahal dahil kailangan, kundi dahil pinili niya. Ang transmutation ay tungkol sa pagpapakita sa kanya na hindi ka niya winasak, ginawa ka niyang mas matibay. Hindi dahil sinadya niya, kundi dahil hindi mo hinayaang manalo ang sakit. Kinuha mo ang bawat insulto, bawat kasinungalingan, bawat pananahimik, at ginamit mo ito. Bumuhat ka ng mas mabigat, kumilos kang mas matalino, pinutol mo ang mga sagabal. Kaya't bigla hindi lang niya pinagsisisihan ang ginawa niya, pati ang pagmamaliit niya sa'yo. Ito'y higit pa sa glow-up energy, ito'y elemental.
Nagiging ka na isang puwersa ng kalikasan. Kalmado, nakatapak sa lupa, may direksyon. Isang uri ng lalaki na hindi na niya kayang abutin, hindi dahil nagtatago ka, kundi dahil umangat ka na sa antas kung saan hindi na siya kabilang. Ends. Maging lalaki na hindi niya kayang palitan ito ang masakit na katotohanan. Karamihan sa mga hiwalayan hindi agad tumatama sa babae. Umaalis siya na iniisip na may mas mabuti pa riyan, na isa ka lang sa maraming pangalan na malilimutan niya, na madali ka lang palitan parang pagpalit ng damit. Diyan ka papasok, hindi sa salita kundi sa pagbabago. Gusto mong durugin ang ego niya. Maging lalaki kang hindi niya kayang palitan kahit kanino pa siya tumakbo. Hindi ito tungkol sa pagyayabang ng pera o paghabol ng status para lang mapansin niya ulit, mahinang enerhiya yan. Ito ay tungkol sa pagiging buo, mataas ang halaga, at matatag sa layunin mo, na ang mismong presensya mo ay nagiging bagay na walang kapalit. Nagiging lalaki ka na ginagalang kahit walang sinasabi. Hindi natitinag sa pressure, dala ang katahimikan bilang sandata at disiplina bilang baluti. Isipin mo, ilan ba sa mga lalaking kilala niya ang hindi sumusuko sa emosyon, hindi nagmakaawa ng pagpapatunay, at hindi sabik sa atensyon o papuri? Bihira, at yan ang kalamangan mo. Habang paikot-ikot siya sa mga lalaking paulit-ulit lang ang dalang enerhiya, ikaw ay nagiging kakaiba, bihira. Hindi maabot. Hindi ito tungkol sa pagiging ibang tao. Ito ay pagiging lalaking dapat ay ikaw na noon pa, man kahit wala siya, siya ang bagyong nagtulak sa'yo na mag-focus. At ngayon sa tuwing mag-scroll siya, sa tuwing maririnig ang pangalan mo, sa tuwing makikita ang pag-angat mo, tatama sa kanya. Hindi lang siya nawala ng nobyo, nawala sa kanya ang isang presensyang minsan lang sa buhay. At ikaw, tuloy ka lang, hindi ka nagyayabang. Hindi ka nagpo-post ng pahugot para siya'y maintriga. Namumuhay ka ng buo, malaya at totoo, hanggang sa mismong pagkawala mo ay mas mabigat pa kaysa sa presensya mong dati. Bumuo ng panibagong pagkatao sa dilim. Hindi ka nag-e-evolve ng lantaran. Bumabangon ka sa dilim, tahimik, tuloy-tuloy at walang palakpakan. Doon nangyayari ang tunay na pagbabago, hindi sa comments, hindi sa feed, kundi sa anino ng katahimikan, kung kailan wala nang nakatingin at wala ka nang gustong patunayan. Kung gusto mong durugin ang ego niya, tigilan mong ipakita. Simulan mong maging taong kayang ikapanghinayang. Diyan madalas pumalpak ang mga lalaki. Gusto nilang mapansin ang pagbangon nila. Gusto nilang maramdaman ng babae ang pagsisisi sa real time. Kaya sila nagpo-post ng update, nagpapahiwatig, umaasang mapapansin.
Pero di nila alam, umaarte pa rin sila. At ang pag-arte ay kahinaan. Hindi mo kailangang makita niyang nag-i-improve ka. Ang kailangan mo ay maging ganap na ibang tao na sa susunod na marinig niya ang pangalan mo, hindi na iyon ang lalaking iniwan niya. Ang isang Stoic nagtatayo sa katahimikan, hindi para gumanti, kundi para muling mabuhay. Pinuputol mo ang mga sagabal. Nagtatayo ka ng bagong sistema. Nagiging disiplinado ka sa tulog, kalusugan at layunin mo. At ginagawa mo ito ng walang inaasahang papuri. Dahil kapag ang pagkatao mo ay nakaugat na sa kung sino ka talaga at hindi sa kung sino ang gusto mong mapabilib, wala nang makakayanig sa iyo. At heto ang irony. Kapag tumigil ka sa pagsisikap na mapansin, doon ka nagsisimulang mapansin. Mararamdaman niya ang pagbabago, hindi sa posts mo, kundi sa pananahimik mo, sa mga kwento ng mutual friends, sa liwanag mong galing sa katahimikan at pag-unlad. Hindi ka na niya makikilala. At yan mismo ang layunin, hindi ito paghihiganti lang, isa itong muling pagkabuhay. At sa panibagong kabanatang ito, hindi na siya kabilang, Nuntin Mikes. Hayaan mo siyang manood mula sa malayo, hindi mo kailangang i-block siya, hindi mo kailangang magtago. Hayaan mo siyang manood mula sa distansyang hindi na niya kayang tawirin. Diyan mas matindi ang tama. Hindi ito pagiging petty, ito'y pagiging kalkulado. Nakapagbuo ka na muli, nakakalas ka na, hindi ka na niya mararating. At ngayon, nandyan lang siya, nakatingin sa labas ng bagong buhay mo. At alam niyang wala na siyang puwang dito. Tandaan mo, hinahanap ng tao ang mga bagay na hindi na niya kayang kontrolin. Noong madali kang maabot, binalewala niya ang presensya mo. Pero ngayon, kailangan niyang harapin ang katotohanang iniwan niya, ang isang bagay na hindi na maibabalik. At dito, nagsisimulang kainin ng ego niya ang sarili nito. Hindi dahil may sinabi ka, hindi dahil sinubukan mong pagselosin siya, kundi dahil naging lalaki kang akala niya'y hindi mo kayang maging. Ang lalaking hindi na kailangang aprubahan para umangat. Ang susi rito, subtlety. Hindi ka nagyayabang. Hindi ka nagpo-post ng pa-cute. Hindi ka nagpaparinig. Kumikilos ka ng may lakas. I-post mo ang project na nilaunch mo, hindi ang gym selfie na naghihintay ng reaction niya. Ibahagi mo ang mindset mo, kapayapaan at progreso. Hindi para mag-flex, kundi para manguna. Dahil ngayon para sa misyon ka nabubuhay, hindi para sa alaala niya, makikita niya ito. Siguro hindi ngayon, siguro hindi sa susunod na linggo, pero darating ang araw. I-scroll niya, maririnig niya, maiintriga siya. At kapag dumating yon, ibang klase na ang tama ng pananahimik mo. Hindi dahil wala ka na, kundi dahil kita niya kung sino ka na. At alam niyang hindi na siya bahagi ng ebolusyong yon.
At ikaw, hindi ka humahabol, hindi ka kumokonekta, hindi ka nagre-react, tahimik kang sumusulong habang unti-unting gumuho ang ego niya sa rearview mirror. Yan ang kapangyarihan. Ganyan ka manalo kahit walang sinasabi. Then, magpatawad para sa lakas, hindi para sa kapayapaan. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan. Hindi ito pagpapalusot sa kanya, hindi ito pag-aakto na parang hindi ka niya nasaktan ng malalim. Ang pagpapatawad, ang huling patikim ng lakas. Ito ang paraan mong sabihin, wala na siyang kapangyarihang makaapekto sa'yo. At yan mismo ang dagok sa kanyang ego, dahil walang mas nakakabali sa isang taong inaasahang kamuhian mo kaysa makita kang tunay na walang pakialam. Pero ito ang totoo. Hindi mo siya pinapatawad para sa kanya. Pinapatawad mo siya para mabitawan mo ang bigat, ang galit, ang mga tanong, ang paulit-ulit na siklo. Dahil kapag patuloy mong kinikimkim ang hinanakit, nakakadena ka pa rin sa kanya. At yan mismo ang gusto ng kanyang ego, na manatili kang nakabaon sa loop ng poot, pagkahumaling at sakit. Ang isang matatag na lalaki ay pinipiling magpatawad, hindi dahil madali ito, kundi dahil ayaw niyang may umuupa sa isipan niya ng libre. Hindi ka nagpapatawad tapos makikipag-ugnayan. Hindi ka nagpapatawad tapos hahanap ng closure. Pinapatawad mo siya at tahimik kang umaalis, matatag, buong buo, at walang hinihinging paumanhin. Inaasahan niyang magtatanim ka ng galit. Inaasahan niyang magwawala ka. Inaasahan niyang kamuhian mo siya habang buhay. Pero kapag tinapunan mo siya ng biyaya, kapag pinakita mong tapos ka na, hindi dahil sa galit kundi dahil sa paglago, doon niya mararamdaman. Doon siya tatamaan ng pagsisisi na parang suntok na hindi niya inaasahan. Ito ang kabuuan, ang huling eksena. Hindi ka mapait, mas mabuti ka na. At ngayon hindi lang siya wala sa buhay mo, wala na rin siya sa isip mo. Ganyan ang tunay na pagbitaw, ganyan ang totoong paghilom. Bumangon ka, hindi para maghiganti, hindi para sa palakpakan, kundi dahil pinili mong hindi na hayaang basagin ka ulit ng kahit sino. Nakarating ka sa dulo. At malaking bagay na yon, hindi ka nandito para malugmok, hindi ka nandito para humabol. Nandito ka para bumangon, muling buuin ang sarili. At maging kung sino ka talaga. Hindi ito tungkol sa kanya, hindi talaga naging tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo, sa pag-alala kung sino ka nga ba, kapag tumahimik na ang ingay at nahulog na ang mga maskara. Akala mo sapat na ang no contact, ngayon alam mo na ang tunay na hakbang ay maging untouchable. Kaya hayaan mo siyang magtaka, hayaan mo siyang mag-scroll, hayaan mo siyang malunod sa katahimikang ikaw ang may kontrol. Habang naglalaro siya, ikaw ay nagchi-chess. Habang naghahanap siya ng papuri, ikaw ay naghahanap ng kahulugan.
At habang siya ay lumilingon, ikaw ay lumalakad paabante. Hindi ito tungkol sa paghihiganti. Tungkol ito sa hindi na muling maging ganoon kakaliit at kahina-hinaing muli. Tungkol ito sa pagiging lalaki na hindi kailangang piliin dahil pinili na niya ang sarili niya. Ito ang panahon mo. Panahon ng katahimikan, focus at matibay na respeto sa sarili. Dalhin mo ito ng may disiplina, ipakita mo ito sa gawa, at huwag mo nang hayaang ipagkamali ng kahit sino na ang access ay katumbas ng halaga. Hindi ka mapait, hindi ka wasak, ipinanganak kang muli.